So ngayon itetest natin yung actual fuel efficiency ng ating sasakyan. Hello guys, so magandang gabi sa inyong lahat dyan. So nandito tayo sa may SLEX, papunta tayong Taguig. So ngayon itetest natin yung actual fuel efficiency ng ating sasakyan. Tingnan natin kung talagang efficient itong sasakyan na to, kung nakakatipid talaga ng gasolina. So susubukan natin sa highway. So ngayon, i-reset natin yung average consumption, fuel consumption. Tingnan natin paano i-reset. So yan, nasa average tayo. So pipindutin lang natin ng matagal itong button na to, hindi natin nakita dito yung info. Ayan. So ngayon nag-reset siya. So ngayon simulan na natin. Pupunta tayo ng Taguig. So titingnan natin kung ano yung magre-reflect dito sa ating screen at para ma-check natin kung talaga bang matipid tong sasakyan natin pagdating sa fuel consumption ng Xpander GLS. So tara, let's. So yan, reset natin yung gauge sa display. So kung makikita nyo, ayan. Okay.
Ayan, so medyo ingat-ingat tayo dahil ang dami sasakyan, ang tutulin. So yan, pumunta tayo sa may fast lane. So ngayon, hindi natin gagamitan ng cruise control tong sasakyan natin. So titingnan natin kung ano ang magiging resulta ng fuel efficiency ng ating sasakyan. So siguro by next time, susubukan naman natin yung using cruise control. So pitik-pitik lang sa. <clears throat> So nung nakaraan, nagawa akong 24 km per liter. So tingnan natin kung ganun din yung makukuha natin resulta. So current speed natin is 100 km per hour. <clears throat> On the way to Alabang. So sa ngayon, maganda ang traffic ngayon. So walang masyadong nagbi-build up. So mas masarap magmaneho pag ganito lagi yung sitwasyon sa kalsada. So nandito na tayo sa Alabang. So nasa 15.7 km per liter tayo ngayon. <clears throat> Without using yung cruise control. So dito magdedepende ito sa mga pagtapak natin ng gas pedal. So depende ito sa diin ng pag-apak natin sa accelerator. So kung sobrang nanggigigil tayo sa pagtapak, so possible mas maraming fuel yung mako-consume. So medyo papitik-pitik lang ng apak.
So palagay ko mas makakatipid tayo kung naka cruise control kasi automatic yung sasakyan natin yung magbibigay ng tamang timpla. Unlike nung naka-manual, without using cruise control, so nagde-depend tayo sa pagtapak ng accelerator. So ngayon 17.4 km per liter tayo going to Sucat. So mukhang nagbi-build up na ng traffic pagdating dito sa may Sucat. Ayan, pagdating sa Bicutan medyo mukhang may traffic na. Guys, kayo magsabi kung napaka-efficient nga ba na itong sasakyan natin. Ano bang basihan para masabi mong fuel efficient yung sasakyan mo? Ilang kilometer per liter ba yung dapat na masustain mo para masabi mong fuel efficient siya? Just comment down below.
Ayan, so wala nang traffic, dire-diretso, pero medyo closer yung mga sasakyan. <clears throat> So papunta tayong Bicutan exit. <clears throat> Ayan, so nasa Bicutan exit tayo ngayon. Then susunod is yung papuntang C5. So punta na tayo bandang kanan. So guys, dun sa mga viewers natin dyan, baka alam nyo kung ano yung talagang tipid na fuel efficiency ng sasakyan. So since baguhan lang din tayo, hindi natin alam kung ano ba talaga yung, ano ba yung ilang kilometer per liter ba ang dapat ma-sustain mo para masabi mong fuel efficient ka.
<clears throat> So sa ngayon nasa 18.2 km per liter tayo papuntang C5 Road. Kaso medyo hindi naman traffic, moving, pero closer yung mga sasakyan. Hindi tayo pwedeng mag-arangkada na sobra. Pero sa tingin ko, yung mga ganitong fuel consumption natin ngayon, medyo tingin ko lang medyo matipid kasi kanina pa nasa half yung bar ng fuel natin. So hindi pa nababawasan. Ayan, so medyo closer na tayo sa sasakyan. At 18.7 km per liter. Paakyat tayo sa C5 Road. So guys, ito actual test to. So kung nakikita niyo naman sa harapan natin ng screen. So ayan. So continuous yung capture natin ng video. So para malaman natin kung talaga nga bang matipid ba talaga tong Xpander GLS. So kaya pa tong pumalo ng 24 km per liter kung tuloy-tuloy lang yung takbo ng sasakyan natin. Tik na, yun yung mga kamoteng driver. Bigla-biglang kumakaliwa.
Okay guys, so nasa 18.3 km per liter tayo. Sa tingin ko, ito na yung last ano natin. Dahil sa next takbo natin is medyo matraffic na sa tingin ko dito. Okay guys, so please comment kung talaga bang fuel efficient tong sasakyan natin sa Mitsubishi Xpander GLS. Sa next video natin is papakita rin natin yung ano naman yung mako-consume natin pag gamit natin is yung cruise control ng Mitsubishi Xpander. So mas matipid ba talaga or mas matipid pa tong hindi gamit ng cruise control? Okay.